Bakit, ha? Bakit? Dahil mahirap ako! Ah! Stop! Stop, Amira! Naalala mo ba? Naalala mo ba yung ginawa mo sa buhok ko dati?
May plano ka talagang kalbuhin ako, di ba? Ha? Ikaw kaya yung kalbuhin ko, ha?
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Ha? Ha? Kung bibigyan kita ng bagong makeover ngayon, nakikita mo ito, Portia? Nakikita mo ito? Ayan o! Ayan o! Ah! Ah! Alam mo, nakakaawa ka na. Ha? Nakakaawa ka na! Titigilan na kita kapag umamin ka na na may kinalaman kayo sa pagkamatay ng tatay ko! Umamin ka na!
Nung nilabas natin yung yung tatay mo galing sa sunog, merong lalaki dun sa sa likod bahay eh. Sinubukan kong habulin pero hindi ko naabutan. Pero Amira, nahablot ko to sa jacket niya.
Ano yan?
Ebidensya! Ebidensya laban sa inyo!
Alam ko kung saan galing yan. Hindi ba giveaways natin yan sa Product Expo natin?
Yes. Ako nagbigay ng final approval.
Libo-libong pirasong ganyan ang pinapagawa ng Nexcelsior.
Tsaka malay natin yung suspect ko. Kinabigyan ng giveaway na yun. Diba?
Ngayon sabihin mo sa akin, pumunta ka ba sa bahay namin nung araw ng sunog? Ikaw ba pumukpok sa ulo ng tatay ko? Ikaw ba? Ikaw ba pumatay sa tatay ko, ha? Ha? Umamin ka na! Umamin ka na!
Wala akong aaminin! Dahil wala nga akong kinalaman sa pagkakamatay ng tatay mo!
Babagsak kayo. Kasama ng kumpanya ninyong bulok.
Sinabi na tumigil ka! Oh my God, Portia, did you kill him? Oh my God!
Tama pa ba itong ginagawa ko? Mukhang walang balak magsabi ng totoo si Portia. Hindi, hindi. Para to kay tatay. Para to sa lahat ng walang hiya ang ginawa ni Portia noon. Ayop ka, demonyo! Demonyo ka!